Isang magandang umaga, tanghali at gabi po sa ating lahat dyan sa Pilipinas. At sa mga subscribers ko po na sumusuporta sa aking content, maraming maraming salamat po sa mga parents po natin, mapananay, tatay, lola at lolo, kapatid, kuya, ay maraming salamat sa suporta na binibigay niyo po sa akin, sa aking content. Lalong-lalo na po sa ating Panginoong Maykapal dahil binibigyan po niya tayo ng wisdom, knowledge, and understanding para makabuo po ng aking content or sa ating content ng update sa ating itulo sa buhay. Mabuhay ka, Panginoon, at salamat din sa pang-araw-araw na binibigay mo sa amin na pagkain, at hindi lamang po yan, kundi maraming salamat din po sa binibigay mo sa amin na buhay na kung saan po ay lahat ng problema ay nalulutasan namin dahil po sa iyo. Dahil nananalig po kami sa iyo at yan po ang aking dasal at pasasalamat po. God bless po sa ating lahat. Umpisahan na po natin ang update sa KimPau at iba pang showbiz update ganap po. Okay, alright. Umpisahan na po natin ang update sa KimPau for today at sa iba pang showbiz ganap po. Ayon po sa aking legit na source po ay nag-umpisa na ang kanilang shooting na kung saan po ay namataan na ang mga netizen sila Kim Chiu at Paulo Avelino na nagpre-prepare po sa kanilang gamit kung saan po ay gamit nila na sila po ay magsushooting na. Ayon po sa isang direktor na kung saan ay kasama po nila Kim Chiu at saka si Paulo Avelino ay nabighani daw sila sa umpisa ng kanilang shooting dahil nga po marami palang eksena ang naidagdag at hindi lamang po yan, kahit pala hindi mo pala bigyan ng script or mga notes ang Kim Chiu at saka si Paulo Avelino ay talagang bihasang-bihasa po sila sa pag-arte. Kaya nga po sabi ng kanilang mga direktor na hindi daw po sila mahihirapan sa kanila dahil nga po kahit pala hindi mo na sila tuturuan at pati yung kanilang script ay talagang marunong at marunong sila. Alam nila kung paano idala yung kanilang script. Kaya palang sabi ng mga ibang netizen na maraming direktor or maraming management ang gustong kumuha sa kanila. Kaso nga lang At tiwalang-tiwala sila Kim Chiu at saka si Paulo Avelino sa dati po nilang management dahil yun po ang nagbigay sa kanila ng maraming blessing at hindi po nila yun maiiwanan dahil sila din po yung nagbigay sa kanila ng maraming project. At yun po yung malaking pasasalamat ng mga KimPau sa kanilang management at sa kanilang mga direktor. Kaya nga po kahit marami po yung gustong kumuha sa kanila ng mga producer ay talagang hindi po nila maiiwanan yung dati nilang producer dahil nga po inuulit ko, sila po yung nagbigay sa KimPau na maraming blessing po. Ayon po sa aking legit na source po ay may staff pala na tinulungan ni Paulo Avelino na kung saan ay ginawa niyang parang extra dahil nga po nalaman niya pala ang tunay na kalagayan ng isang staff na yun at yung estado niya po sa buhay. Kaya nga po ang sabi daw ng staff sa kanila is maraming maraming salamat Pao dahil malaking tulong na po to. At alam naman din natin na isa ka sa mga mabuting artista na tumulong po sa amin at hangad din po niya na tulungan mo din po yung marami din. Dahil nga po maraming mga staff dito na kailangan po nila ang tulong. Kaya nga po nananawagan yung mga ibang staff or yung mga ibang showbiz na artista na kung saan po ay yung medyo laos-laos na sila. Nananawagan po sila kay Coco Martin dahil nga po si Coco Martin din po ay isang aktor, at producer at direktor sa isang FPJ na kanyang series or kanyang drama. Lahat po nung nandun ay yung mga staff din po na laos na. Yun po ay binibigyan niya din po ng mga tulong. Kaya nga maraming mga showbiz na artista na nananawagan dahil nga po konti-konti na lang po yung kanilang mga ginaganapan sa ngayon at bihira lang po yung kanilang mga project. Gaya din po si Paulo Avelino na tumulong sa isang staff at ginawa po niya na isang kahit extra. Yun po yung ginawa niya para sa kanilang bagong movie dahil nalaman po niya ang kanyang kwento sa buhay. Sabi po ni Kim Chiu, ayon po sa aking legit na source po ay talagang napaka-proud daw ni Kim Chiu sa ginawa ni Paulo Avelino na kung saan ay tinulungan niya ang isang staff at hindi naman natin maipagkaila kay Kim Chiu yan na napaka-proud niya kay Paulo Avelino dahil sa ngiti pa lang ni Kim Chiu ay dito mo na nalalaman kung talagang proud ang isang tao or hindi. Kay Kim Chiu po ay kahit isang ngiti lang, kahit gaano kahirap o kahit gaano kadaming problema po ay Hindi mo siya nakikitaan na malungkot siya. Dahil nga po, biyaya po ang dumarating sa KimPau sa ngayon. Dahil sa sakripisyo nila at dahil din po sa kabaitan nila, kaya maraming dumaragsa na project. Isipin mo po si Kim Chiu po ay kahit anong gawin niya, talagang sobrang trending na trending niya. Kaya nga po maraming netizen ang nagsasabi kila Gerald at Xian na sinayang po nila si Kim Chiu. Sa kabila po ng kasikatan ni Kim Chiu sa ngayon ay talagang maraming netizen ang naiinggit at hindi lang po naiinggit, masaya. Dahil nga po nakikita nila kay Kim Chiu sa ngayon ay very blooming at hindi na po siya kagaya noon na lugmok na lugmok po siya. Kaya nga po sa panahon ngayon po ay hinihintay na lang po natin kung ano po yung sunod na kaganapan sa KimPau Update. Dahil nga po maraming netizen ang talagang sumusubaybay sa kanilang mga project. Pagkatapos daw pala ng project nila sa ngayon at kung yung project nila sa ngayon ay magiging successful, masusundan din pala ito. Kaya nga po yung mga hiling ng mga netizen na dapat yung kanilang project sa ngayon ay suportahan natin para sa ganun po ay masundan ulit at makita po natin ulit ang ating mga idolo sa buhay. Sobrang saya ko nung nalaman ko po na si Paulo Avelino ay tumulong sa isang staff na kung saan nalaman niya yung problema ba. Yan po yung isang patunay na si Paulo Avelino ay sobrang bait. Hindi lamang po sobrang bait at sobrang galing din po sa kanyang pag-arte. Maraming mga artista din po ang bihasa sa kanilang mga script, pero iba sila, iba po ang KimPau sa ngayon. Ibang-iba dahil nga po nakikita ng mga netizen na kahit saan ang gulong tignan, talagang sila po, may mga netizen rin po nagsabi na pag ikukumpara mo sila sa KathDen sa ngayon, parang mas sikat pa sila kaysa sa KathDen. Dahil nga po ang KathDen ay parang for the movie only. Marami kasing netizen ang nagsasabi na may girlfriend si Alden na non-showbiz at si Kathryn naman po ay may nanliligaw sa kanya na politiko. Marami daw naghihintay sa kay Kathryn at marami daw po ang nanliligaw. Pero pagdating naman sa eksena, they are very sweet. Kaya nga po, maraming netizen po ang kino-compare sila dahil nga po kay Paulo Avelino at saka kay Kim Chiu ay wala naman silang ganun na issue sa kanilang buhay. Kumbaga, single na single po sila. At alam po natin na kapag nagmahal si Paulo Avelino ay talagang nagtatagal yung kanyang relationship. Ganon din po si Kim Chiu. Pag nagmahal din po si Kim Chiu ay talagang nagtatagal po. Ang kailangan na lang po natin ay ang hintayin po natin ang kanilang kasal. Kung sakali man po totoo yung sinasabi ng mga sources po ha, yung talagang sinasabi ng mga sources po namin na parang may pinapag-usapan na daw sila na secret marriage. Paki-confirm na lang po kung totoo to ha, kasi hindi naman po natin alam kung totoo man ito or hindi. Sila Paulo Avelino at saka si Kim Chiu lang ang makapag-confirm po dito. Dahil po maraming mga haka-haka na may usapan na pala sila after makapag dalawang movie daw sila, makapag successful movie daw po sila, parang magsisettle na daw po sila. Pero hindi daw yan isa sa publiko dahil nga po masusundan at masusundan na naman ang kanilang movie. Dahil nga po ang pagsisettle sa isang showbiz ay mahirap na at hindi ka na po itatandem sa mga ibang artista. Dahil nga po you are settled already. Yun po yung inaabangan ng mga netizen na aminin ng mga KimPau sa ngayon. Spotted kasi po yung damit ni, kaya nga po maraming netizen po ang nagbibigay ng haka-haka sa KimPau sa ngayon. Dahil nga po spotted kasi yung mga damit ni Paulo Avelino sa apartment ni Kim Chiu na kung saan po ay si Kim Chiu lang at ay yung mga bisita lang ni Kim Chiu ang pumupunta po dun. Kaya nga po ang haka-haka ay nagli-live-in na sila. Pero hindi pa natin confirm yan sa dalawa. Pero hindi natin alam kung i-confirm nila or hindi kasi nasa showbiz po sila eh. Kaya mahirap naman po na tayo po ay magsabi na live-in na po sila kahit hindi pa nila kino-confirm. Dahil lang po natin na sa isang showbiz ay mahirap aminin ang kanyang-kanya na bagay. Pero sa mga netizen po na patuloy na naghahaka-haka sa mga ganyan na bagay ay masayang masaya po sila sa balitang yan. Kasi nga po, ang hiling naman nila sa Maykapal, sa Panginoon Maykapal, na kung talagang sila po ay susuportahan talaga nila ang KimPau Tambalan at hanggang sa dulo po ng kanilang hininga. Kaya nga po, ang akin lang po ay Huwag po natin mag-bash, hindi po tayo magiging negatibo kung may naririnig po tayo nagli-live-in na. Kung ayaw mo naman po kay KimPau, eh wag mo na lang po panoorin to. Pero pag gusto mo naman po ang KimPau, paki-subscribe na po ang aking YouTube channel, pakipanood na din po, paki-like na din po, at paki-share at comment na din po. Free lang po mag-comment, wag lang naman po yung puro bashers, puro bashing, bashing ba. Yung mga positive naman po, wag naman po yung puro negatibo. Ayon po sa isang commenters ko sa aking content ay sabi po nito, oo po madam, nakita na po sila Kim Chiu at Paulo Avelino na spotted po sa kanilang shooting at marami pong tao ang naghihintay dun dahil nga po open yung kanilang shooting. At medyo ata pinagsabihan ng management ang kanilang mga supporters na wag muna daw silang maingay dahil nga po ang kanilang kaingayan ay naririnig po sa shooting at hindi na po nakapokus ang mga artista. Kaya ang pakiusap daw ng management sa kanila ay wag naman, may mga schedule na lang daw po silang mamisita sa kanilang shooting po. Yan daw yung pakiusap ng management sa mga fans po ng KimPau para din po daw hindi madisturbo ang KimPau sa kanilang aktibidades o sa kanilang shooting po. Maraming salamat po sa update mo, sa everyday na update mo, at lahat po yan ay may katotohanan. Maraming maraming salamat po, madam. Dahil nga po ang nanay ko din po ay isang KimPau tambalan din po ang kanyang paborito. At lahat po kami na pamilya, paborito po namin ang KimPau dahil nga po maraming natutulungan si Kim Chiu at saka si Paulo Avelino sa kanilang mga charity po. We are proud to say that KimPau Tambalan, and then God bless po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po ulit. Wow, napaka-bless naman tong taong to at maraming maraming salamat sa iyong positibong comment, madam, na kung saan po ay binigyan mo po ako ng isang napakagandang kahingaan, kumbaga ba. Dahil nga po sa mga comment na positibo din ay talagang nagkakaroon po tayo ng idea na kung saan ay patuloy po tayong sumusuporta sa ating idolo sa buhay gaya ng KimPau. Asahan nyo po na everyday po akong mag-a-update sa KimPau at ito po ay may mga legit na sources po naman tayo na kung saan po ay tumutulong sa atin para makapag-update po ako ng maayos sa inyo. Alam po natin lahat yan at lahat ng mga netizen po na sumusuporta sa KimPau ay patuloy lang po natin silang suportahan alang-alang po sa atin at sa mga ibang netizen din po na fans ng KimPau.
Ayon na naman po sa aking legit na source po ay everyday pa lang nagja-jogging ang KimPau at hindi lang po yan everyday, kundi every pag may mga oras po sila, may mga moment po ay spotted talaga sila sa hallway. Hindi lamang po sila, marami pa pala po sila. Ayon po sa aking legit na source po ay sabi daw ni Jericho Rosales kay Paulo Avelino na kinuusap pala ni Paulo Avelino si Jericho Rosales about sa issue na kung saan po ay sinabi na nagseselos daw si Paulo Avelino kay Jericho, which is, ang sabi naman ng aking legit na source po ay hindi naman pala nagseselos si Paulo Avelino. Kumbaga lang po ay sinabihan lang si Jericho Rosales let him know each other. At saka hindi naman madali yung pumasok sa isang relasyon kung alam mo naman na hindi ka ready, di ba? Sabi pa daw ni Paulo Avelino na proud to say daw na napunta si Janine kay Jericho Rosales dahil kaibigan pala ni Paulo si Jericho Rosales ng matagal na po. At hindi lamang po yan sinashowbiz dahil alam naman po natin na tahimik si Paulo. At sabi po niya na boto daw siya kay Jericho Rosales. Kung talagang maging sila daw ni Janine, ay very boto daw siya dahil nga po hindi naman daw po masamang tao si Jericho Rosales, kundi napakabait daw niya po. Kagaya din daw ng Paulo Avelino, sobrang bait, sobrang bait din daw po ni Jericho Rosales. Si Jericho po kasi ay nalink din niya kay Kathryn Bernardo, pero hindi naman nagtagal yung link nila dahil ang daming taong nambabas sa kanila. Dahil ang sabi nila, yung mga fans ni Daniel Padilla, eh hindi daw sila bagay dahil nga daw po galing daw si Jericho Rosales sa isang divorce. Yun po yung talagang sobrang binas po sila nun. At saka may edad na daw si Jericho Rosales. Parang ang tingin daw ng mga ibang tao ay parang anak na lang daw niya si Kathryn. Isipin mo ba naman po yung sasabihin mo na ganun sa isang artista na kung saan po ay wala namang ginawa sa'yo na mali, wala namang pinakita sa'yo na mali, kundi po ang bait din ni Jericho Rosales. Hindi lamang kasi yan sinasa publiko dahil alam po natin na very busy si Jericho Rosales at ang gusto din ni Jericho Rosales ay yung tahimik po yung kanyang buhay sa showbiz. Kaya nga po ang hiling ng mga ibang netizen na patuloy lang po natin suportahan kung ano po yung gusto natin dahil kagaya lang po natin sila yan at hindi lamang po sila ibang tao, kundi parehas mo din po na naghahanap buhay po.
Kaya ang hiling ko lang po sa inyo, wag po tayo mangbash, think positive palagi, at ingat po tayo palagi. Kaya nga po, ang sinasabi ko palagi ay kung masaya po kayo sa pang-araw-araw, ayan po ay bigay po ng ating Panginoon Maykapal at ganyan din po ang ating idolo sa buhay. Kaya nga po, think positive, don't think negative because negative will drop you down. Kaya ingat po tayo palagi at hanggang dito na lang po ang aking update. Maraming maraming salamat again sa inyong suporta at sa patuloy na pagsuporta sa aking content ito. At after a moment po, mag-update din po ako at hintayin ko lamang po yung update ng aking legit na sources po. Maraming maraming salamat po at God bless po sa lahat.